So mga par, sa naging live nga po kahapon ng coach ni Quadro Alas na si Jason Casimero, nalaman nito mga idol na bago pa pala maikasang laban ng Angas ng Pinas kontra sa American fighter na si Saul Sanchez, eh meron na daw naging offer ang Treasure Boxing Promotion CEO na si Masayuki Ito sa isang legendary boxer na ipapalaban sana kay Casimero. Ito nga mga idol ang ating Filipino Flash Nonito Donaire Jr. kung saan mga idol, lumatag daw po ng $300,000 US na pera si Masayuki Ito para lamang labanan ni Flash si Quadro Alas. Kaso daw mga idol, tumangging asawa ni Flash na si Ma'am Rachel sa offer at gusto nila $500,000 US. Pero mabigat na daw ito mga idol sa mga Japanese promoter ang presyo ng mga Donaire. Kaya lumipat na lang sila sa laban kay Saul Sanchez. Well, isang umaatikabong bakbakan sana mga idol ang mangyayari sa laban. Lakas kontra sa lakas. Dati na po na-cancel ang unification fight ng dalawang Pinoy dahil nagka-issue sila. Kung mangyayari sana ang matchup na to mga idol, siguradong basagan talaga sa bakbakan at isa talaga sa kanila ang mananockout sa ring. Pero sa tingin nyo ba mga idol, sino kaya ang mananalo kapag naglaban si Donaire at Quadro Alas?